Ayan na ang latik-latik, ang latik na nabuo ni Manang Cho. Ayan, pinaghirapan kong gawin yan. At alam nyo bang napakarami kong malagkit na kaning malagkit? Dalawang dosina ang kaldero. <laughs> Ay, pak. Napakadami nga naman ang aking gagawin biko. Ay, ayan, sinabi ko na tuloy agad para hindi na kayo mahirapang manghula. At dahil alam nyo na yung nasa ibabaw ay pang toppings talaga yun ng biko. So, ito na nga, yung oil nung gata, nilag, ini, iminix ko na yung sugar. So, sobrang napakadami ng sugar na yun dahil dalawang kilong malagkit. O, ayan na yung mga kanin-kanin nga nung malagkit. Dalawang kaldero din yan. So, tig isang kaldero. At tig isang kilo sa bawat kaldero. Oh, diba? Hindi naman ako nalito. Tapos, ayun na, napakatagal palang maghalukay-halukay nitong asukal na to. Ang tagal-tagal bago matunaw. Ay, talaga naman, ah, ah. Hindi kaya ng isang ano lang sandok. Dapat dalawang sandok, dalawang sandok bago pa yan magiging tunay na ano, ang tawag niyan, syrup. Syrup ba tawag doon? Basta yun na yun. Iyan yung pinakaano ng biko. Para ma-mix talaga siya. Kailangan tunaw yung sugar bago natin ilagay yung kaning malagkit, malagkit, malagkit pa sa tingin ng iyong kapitbahay. Ay, malagkit pa sa tingin ng iyong jowa. Kailangan talaga yan siyang i-mix ng mabuti hanggat sa kumulo-kulo na yung parang pinaka-syrup niya. O, ayan, ayan, nakita nyo? Nakita nyo ba yon? Ayan, parang nag-vibrate-vibrate na siya dahil tunaw na ang kanyang sugar at ilagay na nga natin yung kaning malagkit.